Ginulat ni Justin Brownlee ang China, mga idol. Gilas Pilipinas comeback laban sa China. Rematch ng China at Gilas Pilipinas. Huli nagtapat ang dalawang to noong World Cup kung saan nagala Stephen Curry si JC at tinambakan ang Dragons. Well, pasok na ang Jordan na tinambakan nila sa semifinals ang Chinese Taipei 90-71. Start of first quarter, natamba ng Gilas Pilipinas 15-4. Nagsisimula ng manggigil si Coach Tim Cone. Maagang kumonekta ang outside shooting ng China pero agad din namang inalat dahil gumawa ng 11-0 run ang ating mga kababayan led by Scottie Thompson at June Mar Fajardo. Aggressive si Scottie, ang hihirap ng mga shot selection ng Ginebra guard. Baba sa dalawang lamang ng host country 19-17. Walang Zhao Qi ang China pero may isa pang 7-footer ang kalaban ni si Wang Zhelin na siya namang X-factor sa run ng home team. At sa 3 minuto lang naging 11 points na naman ang lamang ng China. Kumpiyansang kumpiyansa ang star player nilang si Rui Zhao at pailing-iling na after this big 3-point shot. Todo palakpak na si Yao Ming, mga idol, dinadala na lang ni Scottie Thompson sa sipag ang laro para sa Gilas Pilipinas. Galit na si Coach Tim Cone dahil sa turnovers ng mga Pinoy. Hirap na hirap ang Gilas, mga idol, sa pressure defense ng China plus hindi magaganda ang mga entry passes na nagre-resulta madalas sa turnover. End of first two quarters, mga idol, lamang ng 18 points ang China 48-30. Tambak malala ang Gilas Pilipinas. 6 points lang plus may 3 turnovers si Justin Brownlee habang si Scottie Thompson pa ang leading scorer ng Gilas with 11 points shooting 5 of 6 from the field. Na 0 sa 3 ang Gilas Pilipinas. Second quarter finally in rhythm na si Justin Brownlee at sa kanya nagmula ang unang 3-pointer ng ating mga pambato. On the run ng Gilas Pilipinas, bahagyang nakakuha ng maganda-gandang momentum ang White Shirts. Buwis buhay si JB sa pag-save ng bola, mga idol. Ange Kouame naman pinag-skate ng team captain ng kalaban sabay kick out and swing sa corner, pasok ang tres. Sumagot si CJ Perez, highly contested mid-range at another 3-pointer mula kay Justin Brownlee, 10 points na lang ang hinahabol ng Gilas Pilipinas. 16 points na si Noy PJB, 62-50 end of third quarter. Si Arvin Tolentino na lang hindi pa pinapasok ni Coach Tim Cone. Simula ng fourth quarter, nakaramdam na ng kaba ang Chinese fans nang mag-take over si Justin Brownlee at bumitaw ng tatlong sunod-sunod na tres. Plus solid defense ni Ange Kouame para patayin ang momentum ng China 66-61, 5-point China lead at nape-pressure na rin ng head coach ng kalaban. Under 6 minute Kevin Alas, mga idol, 3-pointer, naging apat na lang lamang ng China 69-65. Magic bunot pa ni Coach Tim Cone sa clutch si Kevin ang alas ng Gilas. Pero nabaliwala yan dahil dito sa cold-blooded 3-pointer ng number 18 ng China. Last 3 minutes nag-commit ng crucial turnover ang Gilas Pilipinas nang matawagan ng 5 seconds inbound violation si Chris Newsome. At napamura si Coach Tim Cone doon, napatawag ulit ng timeout.
Big blow by the Team Philippines pero may oras pa. CJ Perez and Justin Brownlee with a 4-point answer. Eksaktong isang minuto ang natitira sa orasan, mga idol. Justin Brownlee hits the big time 3-pointer. At hindi lang yan, dinagdagan pa ng isa pa ni JB, 77-76, highly contested 3-pointer sa last 24 seconds, lamang na ang Gilas Pilipinas. Uli, panalo ang Pilipinas, mga idol, sinalba ni Justin Brownlee ang Gilas at pasok na tayo sa gold medal match.